Hi guys, magandang hapon. Yan oh. Dalawang kids. Kasama ko. Ayan pang isa oh, kids. <laughs> Hello. Hi. So yan nga. Kukuha sana kami ng talbos ng kamote. Eh, wala kaming nadatnan kasi po.
Sad to say, tinabas na.
Yeah, tinabas na po yung aming pinapanguhanan ng talbos ng kamote sa bypass road. So yan nga. Eto kami oh, tignan oh. Oh, di ba? Pinagkasya sa maliit na motor. Dahan-dahan lang naman po kami. Hi. Hi, Calix. Say hi. Hi. Safe drive. Nananabi lang po kami. Dito lang kami sa tabi ng daan. Baka kami masagi. Oh. Oh, yan. Tignan nyo ang kagandahan dito sa Lucban. Oh, di ba? Hi. Oh, <laughs> probinsya, probinsya. Napakalamig na po ngayon, guys. Ang lamig-lamig na. Papalapit na ang Pasko.
Yay! Pasko na!
Kaya, ayan.
Pasko na!
Ayan.
Pasko na,
So guys, pakita ko sa inyo ang Bundok Banahaw dito. Ito, wait lang. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, oh, di ba? Ang ganda ng Bundok Banahaw. Ayan, oh. Ayan ang Bundok Banahaw dito sa Quezon. See? Oh. Oh. Yan, napakaganda ng tanawin. Ang lamig-lamig. Para pong ari drone. Oh, kita niyo po guys, ang Bundok Banahaw dito. Napakaganda. Ayan. <laughs> So yun nga guys, pauwi na kami dahil medyo gumagabi na. At yung aming pong e-bike eh lobat na. See, tignan niyo po. Ayan, nagbi-blink na oh. Ayan. Kaya uwi na po kami. At baka kami ay makapaglakad pa.
Abo.
Tarara. Yan ang Bundok Banahaw dito sa Quezon Province. <laughs>